Sabihin ko ba kung sino yung ka-eksena ko nun?
Oo.
Actually, pagod na pagod na kasi yung ka-eksena ko noon. Sobrang pagod. Eh, I cannot, it's a girl. I cannot blame her.
Mm.
Nakakatawa. The whole day she was doing fight scenes. Tapos nung kami na, meron lang kaming hindi nagkatugmang na isang move about pa sa espada-espada eh.
Okey, mm.
So, dumulas yung espada, tumama dito.
Oh.
May scar siya.
Oh, ayun, oo.
Pero all is well. Accidents happen. May mga dalawa eksena pa ata ako nung gabing yun. But kailangan daw stitches eh.
Stitch, oo.
So, 4 stitches siya, dinala ko sa ER. Pero kaya ko pa. Sabi ko, pero hindi naman.
Pero na-confine ka? Hindi naman.
Oo.
Ano lang, medyo minor lang naman.
Minor.
4 stitches. Tapos pag bumalik pa ako sa set, para lang, kasi ano naman ako eh, I was a trooper eh.
Oh. Tapusin.
Yung kumbaga laban pa rin.
Mm.
Pero kailangan kasi takpan, baka ma-infect.
Mm.
Pero kunyari nangyari yun ng Friday, Monday nag-taping na ako kaagad eh. So, walang kaso, tinatakpan lang namin.
Ay, grabe siya, oo.
Ang malas ko lang, nasa beach kami nung Monday.
Ay, maalat.
So, mahirap pagka ano ng
Mm,
Mahapdi, oo.
sand.
buhangin.
So, medyo ingat lang kasi puro fight scene din dun eh.
Mm. So far
Pero okay lang.
Speaking of safety nga, papaano niyo na-e-ensure ang safety diyan sa mga fight scene?
Totoo pala yung mga espada niyo.
Oo.
Hindi, pagka ganyan kasi once it happens sa loob ng isang ano, taping or sa set, ano yan, sagot naman nila yan eh, usually.
Mm.
Tsaka, parte ng eksena eh. So, sorry ah, ang init eh.
Yes. Oo nga, oo nga.
Pinapawisan ako. Pero so yun, so nangyari yun, nangyari talaga yun.
Oo nga, saan ba oo, parang nahihirapan si Ga.
Mamaya pag pinatay niya, sabihin ko kung sino. <laughs>